Hello! Magandang pagkakataon at araw muli sa ating lahat mga kapatid sa Panginoon. At uh, purihin ng Diyos na tayo'y nakarating na sa isa na namang buwan at tayo narito na sa uh, buwan ng Setyembre. We are now in September five. We are in the first week of September. Narito ako sa um, Baungon, Bukidnon, sa cottage na ako'y nag-iisang nakatira lagi. Naway uh, pagpalain ang salita ng Diyos na inyong maririnig sa atin. Tayo muna'y manalangin. Our Father God, we ask Thee to bless your word that we will hear and will talk about, that we will speak today. Have mercy on us. Uh, habagan niyo kami lahat ng aming pakikinggan at uh, paliwanag. Naway ang inyong espiritu ng karunungan at katotohanan ay manahan sa amin upang aming tanggapin ang biyaya ng inyong salita ng natunay ng biyaya para sa amin. Be with us, go with us, bless us. Have mercy on us in Jesus' name. Amen. Mga kapatid, ating ipagpatuloy ang ating uh, pinag-aralan sa Awit one hundred nineteen. No? Um, sinimulan natin ng matagal na at uh, nakalipas na dalawang mensahe, pinag-aralan natin ang salita ng Diyos bilang uh, pag-iniibig, oh, pag-ibig natin sa salita ng Diyos. Naway mapuno tayo sa tunay na pag-ibig sa salita ng Diyos, kagaya ng mga paglathala, paghahayag ni David. Ngayon, ating pag-aralan ang salita ng Diyos bilang ilaw. The Word of God as light. Salita ng Diyos ay ilaw. Hango sa one hundred nineteen, one hundred five ng awit. Sabi ni David, ang salita mo ay ilaw sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ilaw sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Si David ay, ayon sa kasaysayan, may ilaw sa kanyang paa na itinatali, lalo na kung siya ay naglalakad sa dilim ng mga bangin upang hanapin ang mga nawawalang tupa, no? Mga hararaming mga pam, mga walang daan na mga landas, uh, na mga uh, <clears throat> pook o mga lugar na si David ay naroon, na tunay na liwanag sa kanyang landas. Una, tingnan natin ang salita na ilaw sa ating mga paa. Ang Biblia ay salita ng Diyos. Oh, ilaw sa ating pagtayo at sa ating paglalakad. Yon. Pag sinabing ilaw sa paa, sa ating pagtayo. May ilaw kaya alam natin saan tatayo. At la, alam natin saan lalakad. Tumatayo tayo at lumalakad. Hmm? Spiritually ayon sa mga aral at unawa ng salita ng Diyos na ating pinag-aralan, tinanggap, at uh, natutunan. Hmm. Tinuturuan tayo sa tamang pasya at pagsagawa ng tama, mabuti, matuwid, maayos, at katanggap-tanggap sa Panginoon at sa kanyang kapurihan. Ayon sa Awit thirty-seven twenty-three, the steps of a good man are ordered by the Lord and he delighteth in his way. Ang mga lakad, oh, hakbang, ang mga hakbang ng matuwid na tao ay inaayos ng Panginoon at uh, kinasisiyahan niya ang kanyang mga lakad. Salita bilang ilaw ay sa ating paa sa paglakad, at paglakad ay nagpapalayo sa atin, nagpapahiwalay sa atin sa daan oh, ng kasalanan, sa daan ng maraming pagkatukso, sa daan ng masasamang pakikisama, sa daan ng maruming hanap buhay, oh, mali na uh, <clears throat> pag-uugali. Yun. Ayon sa Awit one, verse one, mapalad ang taong hindi lumalakad, tingnan niyo, sa payo ng masama. Lumalakad pa tayo sa payo ng masama, mga the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners. Hindi siya tumatayo sa daan ng makasalanan. Mga daan ng makasalanan, dapat wala tayo doon. Ang uh, mapalad na tao, ang salita ng Diyos ay nagpa, nag-aalis sa atin sa mga daan ng kasalanan, daan ng masama. Nangangahulugan lamang, mga kapatid, na tayo ay matapat sa pagbibigay panahon sa salita ng Diyos, sa wastong kaalaman, oh, at pagsagawa nito.
Upang tayo'y ilawan, no, sa ating lakad at pagtatayo sa araw-araw na ating buhay. Kailangan lamang na tayo'y uh, sa panapanahon magbigay oras sa salita ng Diyos, magbasa, makinig, mag-meditate, magbubulay-bulay. Mag-aaral tayo. At uh, sabi ni Pablo, hintayin natin ang mga kapahayagan. Let's wait, let's receive revelations from God. Every day, every morning, araw-araw. Ikaw ba ay ganon ang iyong sistema? Ang Kristiyanong totoo ka, hinahangad araw-araw sa paggising, salita ng Diyos. Upang to'y gamiting ilaw sa iyong paa. Pangalawa, salita ng Diyos ay liwanag sa ating landas. Yan ang kapahayagan ni David. Sa landas ng ating tinatahak sa buhay, sa landas ng ating pakikisama sa iglesia, no, sa mga kapatid, landas ng uh, pakikisama, no, the way of fellowship, the pathway of fellowship. Turuan tayo sa pakikisama sa mga kapatid, sa mga pakikisama sa uh, mga babae at lalaking kapatid, kung paano tayo magiging pagpapala at tulong at lakas sa kanila. Kung paano natin ibigin ang kapatid, kung paano natin uh, palakasin ang kapatid, kung paano tayo magpakumbaba sa kapatid, kung paano tayo magpatawad sa kapatid. Ang landas ng pakikisama ay itutuwid tayo sa salita ng Diyos. Sa landas ng ating pamamahay, no? The pathway of the family, where husband and wife meets with their children. Paano tayo magsasamang mag-aasawa at kasama sa ating mga anak. Paano mag-iibigan ang asawa at mag-asawa at ang mga anak na supling na ibinigay ng Diyos. Kung paano tayo magpapatayo ng isang bahay na ang mga bata, ang mga anak ay makadiyos at mananampalataya lahat. Yun, sa landas ng ating bahay, sa landas ng pakikisama sa mga hindi mananampalataya sa labas, sa ating katrabaho, sa ating mga kasama sa mga gawain na uh, ating buhay. Kung ano man ang profession mo, ikaw ay uh, liwanagan ng sa iyong landas sa iyong mga uh, gawain araw-araw. Sa landas ng ating pakikisama at paglilingkod sa Diyos sa bilang mga Kristiyano. Paano tayo mag-serve sa loob ng iglesia at sa labas ng ating buhay. Paano tayo mangangaral ng salita. Paano tayo mag, magig, uh, magpaliwanag ng Ebanghelyo. Tayo'y gabayan ng Diyos sa mga landas na ito. Hindi maaring ang salita ng Diyos ay liwanag sa ating landas kapag hindi tayo marunong at matapat nito sa panapanahong pakikinig, pagbabasa, pagbubulay-bulay, no? Pag uh, <clears throat> aaral, no? Na dapat kailangan. Sabi ni David, ito ang kanyang uh, ligaya. Awit one verse two. The light, his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Uh, <clears throat> ayon sa Awit one nineteen, one thirty, the entrance of your word gives light. Ang pagpasok ng inyong salita, nagbibigay uh, liwanag. Tingnan nyo, liwanag ang pagpasok ng salita sa ating tenga, sa ating puso, sa ating pakikinig, sa ating pag-aaral, sa ating pagbubulay-bulay. Kailangan papasok sa ating pagkatao na magiging kabahagi natin. Ito'y ilaw hmm, sa uh, magbibigay pag-unawa sa mga walang alam, sa walang karunungan. Bigyan tayo ng karunungan. The entrance of your word gives light, it gives understanding to the simple. Yan. <clears throat> Pangalawa, si Kristo. Si Jesus Kristo na siyang salita ng Diyos ay siya ring ilaw sa atin sa sanlibutan. Pag sinasabi na ang Biblia, ang salita ng Diyos ay ilaw, ganun din si Kristo, siya naman ang salita ng Diyos. Siya rin ay ilaw sa sanlibutan. Ayon sa Juan one one, sa simula pa ay naroon ang salita at ang naroon ang uh, <clears throat> salita at ang salita ay sumasa Diyos, kasama sa Diyos, at ang salita ay Diyos. Salita ay naging tao, naging kasama natin, si Kristo. Siya ang salita ng Diyos na lumikha sa lahat ng bagay. Sa simula nung ang Diyos ay lumikha, ayon sa Genesis, sa simula ay linikha ng Diyos ang langit at lupa. Yun, si Jesus, nagsasalita ang Ama. Yun, si Kristo. Paano ba yan? Mahirap unawain. When God the Father speaks, it is the Son doing. So, how can you separate the speaker to his speech? Because the word of the Father is the Son.
Hmm. And when the Son speaks through the Father, then everything is done. Hmm. <clears throat> Ang sumunod sa Kanya ay hindi lalakad sa kadiliman. Oh, ang sumusunod sa kay Kristo, ako ang, sabi ni Kristo, ang liwanag ng sanlibutan. Sino mang sumusunod sa akin ay hindi na maaring lumakad pa sa kadiliman sapagkat siya ay may uh, mayroon siyang ilaw ng buhay. He will have the light of life. Yun nyo. Tinawag tayong mananatili sa Kanya bilang buhay natin at ilaw. Mananatili tayo sa salita ng Diyos. At manatili tayo sa Kanya at sa Kanyang salita. Sinabi ng eight thirty-one ng Juan, kapag nananatili tayo sa Kanyang salita at nagpapatuloy nito, tayo nga ay Kanyang mga alagad. Hmm. Alagad niya tayo. Ang sumunod sa Kanya ay may liwanag ng buhay. Liwanag ng buhay. Pag tayo Kristiyano at sumusunod tayo kay Kristo, ipagkatiwala niya sa atin ang liwanag ng buhay. Ano yung liwanag ng Ebanghelyo una sa lahat? Ang liwanag ng pagsisisi upang tayo magsisisi sa kasalanan. Ang liwanag ng pananampalataya upang liwanagan tayo araw-araw sa paglakad, no? Sa tinatawag na lakad ng pananampalataya. We walk by faith and not by sight. Uh, ang liwanag ng salita ng Diyos. Yun. Kaya sabi ni Kristo, ang umiibig sa akin, uh, ang, sumus ang, ang tumutupad sa aking mga salita ay umiibig sa akin. Um, siyang umibig sa akin ay tumutupad, sumusunod sa aking mga kautusan. Ang liwanag ng salita ng Diyos ay ating gabay, ating liwanag sa ating landas. Sabi ng Kawikaan six twenty-three, um, ang kautusan ay ilaw. Uh, the commandment is light and the <clears throat> uh, the law is um, <clears throat> is um, light. Uh, <clears throat> sa ang kautusan daw at ang batas ay liwanag. Ilaw at liwanag. At ang saway ng aral ay daan ng buhay. Liwanag ang mga utos ng salita. Liliwanagan tayo sa mali nating mga ginagawa dati. Uh, liwanagan tayo sa tamang gawa, sa tamang paglakad lakbay sa buhay, sa tamang pag uh, uh, sagawa, o tamang ugali, tamang pagsasalita, tamang pag-iisip. Ito. Kaya nangailangan nating kilalanin si Kristo na tunay at lalago tayo sa pagkilala sa Kanya. Ayon sa tres eighteen ng Pangalawang Pedro, but grow in grace and in the knowledge of our Savior, Lord and Savior Jesus Christ. Lalago tayo dapat sa salita ni Kristo at sa Kanyang pagka-Diyos mismo sa ating buhay. Ito, ang salita niya na ilaw. Naway palakasin tayo, tulungan tayo na magiging mga anak ng Diyos na matapat sa kanyang salita, na ilaw sa ating mga paa at liwanag sa ating mga landas. Tayo manalangin. Ama namin Diyos, pagpalain niyo ang salita sa aming puso. Oh, gawin nga ninyong tunay na liwanag ang inyong uh, ilaw at liwanag ang inyong salita sa aming buhay. Tulungan niyo kaming tunay na magpapahalaga nito at magiging matapat sa inyong salita araw-araw. Na sa aming paggising, sa aming pagtulog, naroon ang salita niyo na nagpapahayag sa amin na siya'y aming ilaw at gabay sa aming lakbay at lakad. Ah, pagpalain niyo ang inyong salita. Gawin niyo kaming uh, magbibigay uh, <clears throat> halaga, tunay na mataimtim na halaga sa iyong salita upang tunay ngang magiging ilaw sa aming paa, tanglaw sa aming landas. Pagpalain niyo ang inyong mga salita sa naiiwang uh, mga buwan ng taon. Sa buwang ito ng Setyembre, naway tatanggap kami ng inyong salita at pagpalain niyo kami sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat mga kapatid, hanggang sa sunod nating pakikinig at pag uh, <clears throat> pag-aaral ng inyong ng salita ng Diyos. God bless you. Amen.